Lusot na sa fourteenth regular session ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang kahilingan ni Governor Aurelio Umali na pag-aproba sa Supplemental Budget Number four na nagkakahalaga ng six point five million pesos upang pondohan ang pagtatatag at operasyon ng Nueva Ecija Onion Cold Storage Facility sa Central Luzon State University Compound, Science City of Muñoz. Ang naturang pondo ay magmumula sa hindi nagamit na balanse ng nakalaang pondo para sa Fiscal Year twenty twenty-five Special Purpose Appropriation ng Malasakit Program. Ayon kay Provincial Planning and Development Office Economist two Angelo Picio, ang nasabing budget ay gagamitin para sa operasyon ng Onion Cold Storage Facility na hindi napaglaanan sa planning stage.
Natapos na po ang cold storage natin. Ngunit doon po during the planning stage ay hindi po tayo nakapaglaan for the operation nito. As such, ito pong supplemental nito is for the operations, the utility expenses, the fuel, the hiring of T O S, and so on.
Sinabi ni Provincial Agriculturist Jobet Agliam, kasama rin sa mga paggagamitan ng pondo ang iba pang general services gaya ng pag-hire ng mga office at utility staff, pagbili ng mga equipment at pagbabayad ng mga utilities.
Ah, six point five million po. Sa lahat na po yon, ah, kasama po ang other general services natin, kung saan po mag-hire po tayo ng mga operator, assistant operator, ng laborer po, at ibang office staff po and utility. At higit po sa lahat, dyan din po manggagaling ang mga pangunahin nating facilities and equipment, at yun pong ating mga pambayad sa ating utilities like electric, ah, electrical expenses po natin at water system and other expenses na kailangan pong ma-incur nitong, ah, pag-ooperate po natin simula ngayong April.
Sa ikatlong linggo ng Abril, inaasahang magsisimula ng operasyon ng Onion Cold Storage dahil na rin sa pangangailangan sa pasilidad ng mga nasa hilagang bahagi ng Nueva Ecija na paglalagakan ng kanilang mga inaning sibuyas. Tinatayang aabot sa one hundred twenty thousand bags ng sibuyas ang kapasidad ng Onion Cold Storage Facility na handang magserbisyo sa mga Novo Ecijano. Kasama si Kenneth Ortega, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.